Pero yun maganda, uh, doktora, nabigay niyo sa amin yung ano yung mga first aid. Pero ano talaga yung mga ano basic ah, health tips po natin ah, laban sa ma- ano sa heat, sa heat po?
Lalo na ngayong malapit, actually nasa summertime na tayo, dapat ang mga suot natin ay yung mga light na, hindi na yung makakapal na mga damit, no?
Mhm. Mm.
Kasi sabi nga natin, kahit nasa loob tayo ng mga opisina or mga klinika, ma-experience mo pa rin yung severe heat, no?
Okay.
And then, stay well hydrated. Laging may baong tubig, no? Sabi nga natin kanina, dapat marami. Kasi yung usual nating iniinom when it was not summer, magdodoble yan ngayon.
Mhm.
Kasi there is too much heat, so mataas ang metabolic rate, so mauuhaw ka ng mauuhaw.
Ah, so
And usually sa mga bata, sa matatanda, they don't feel yung ganong nauuhaw.
Ah, okay.
Kaya dapat meron silang bottle ah, sa tabi nila para talagang alam nila na kailangan i-consume nila yon.
Hmm.
Now, during heat stroke, so other than headache, yung palang very thirsty, no?
Mhm.
Opo.
Isa rin yun sa mga earlier na nakikitang simptomas ng heat stroke. Kaya dapat importante na ah, hindi makapal ang damit, umiinom ng tubig ng marami, more than the usual.
Mhm.
And then, uh, if there should be a break, if the work really is exposure to uh, direct sun, siguro dapat may break period para meron silang time para mag-cool off ang kanilang body temperature.
Alright. Kailan po kailangan dalhin sa ospital ang isang tao nga may heat stroke na pala?
Mm.
Actually, para natin malaman, pag hindi, well, syempre sa ordinary ah, lugar, no, hindi natin malalaman kung mababa ang blood pressure ng isang tao. But makikita mo yung kanilang pag-breathe, paghinga, pag masyadong mabilis na ito, so ibig sabihin, talagang nagre-respi acidosis na sila. Pag masyadong mabilis na ang pulso, ibig sabihin, severely dehydrated. But if there is ah, capacity para i-take ang blood pressure, magandang i-take ang blood pressure, no? Pero kung hindi, yun nga, mabilis ang paghinga, tapos mabilis ang heart rate, no? Eh, pag minsan din, kung hindi mo ma-check ang blood pressure, usually, very, ang kanilang mga balat ay medyo malamig. Hindi sila yung, so ibig sabihin, babagsak na ang blood pressure.
Alright. Mhm. Alright. Naku, maraming salamat po sa mga tips, Doctor Aileen Cynthia De Lara.